Magandang hapon mga kapigmate sa inyo. So, bali ngayon yung baboy natin na naglandi siya, yung nagmix tayo ng lactating saka grower feeds. So, day 2 ng pagmimix natin, naglandi agad siya. So, ngayon, simula na naglandi siya mga kapigmate, pang 3 days niya na ngayon. So, mamaya-maya magpapa-AI kami, mamaya magbablog din tayo about dun sa pag-AI nung taga-DA mga kapigmate. So mga kapigmate, magpapaturo tayo magpa-AI dito sa DA. So una muna gagawin, sir.
Hugasan mo muna. Check mo yung muna ba kung naglandi ba o hindi.
Oh, check muna kung naglandi.
Ayan. Tapos, okay ka.
Tapos, sa ari. Okay.
Okay, naglandi yan.
Oh.
Tapos, hugasan.
Tapos po.
Kunti lang dahil makapapasok tubig.
Oh. Oo.
Saka punasan.
Tapos, punasan ng tissue.
So,
Tanggal bakterya. Papaturo tayo dito sa expert sa pag-AI.
para
So, DA Bayawan po to ha, sa may Kabkabon. Yan.
ayan. Tayo na, tayo na.
Yun, tuyo na siya. Pasok na lang. O, yan pala ay pinapakain namin. Yan. Para hindi malikot. Ayan ang kanya.
Ito po ang EI catheter.
EI catheter. Ayan. Check natin.
Kapasok mo, dapat naka 45 degree ka.
Oh, naka 45 degree daw mga kapigmate.
Tapos, pasok mo, ikot ka counterclockwise. Yan, naka 45 degree.
Counterclockwise. Okay.
Counterclockwise. Ikot ka hanggang guide mo din na mapapasok.
Okay.
Ikot ka lang.
Ikot hanggang pumasok.
Oh, oh.
Paikot-ikot lang counterclockwise.
Ikot lang lagi. Ayan.
Yun.
Hanggang aabot siya sa kanyang cervix.
Yun. Abot ng cervix. Makita niyo yung catheter ko, konti na lang nasa labas.
Ayan.
Pasok na pasok talaga.
Pag hindi na siya ikot, yan, kaya dito.
Oo.
Nasa cervix na yan.
Okay. Yan, nasa cervix na yan. Basta ganyan.
Pasok na yan, hindi na yan matatanggal.
Okay. Anong available nating
Ito ang similya na gamitin natin. Ito ay landrace.
landrace? Okay. So, walang durok. So, wala tayong available na durok.
Walang durok.
So, durok dapat ang order natin. Kaya lang landrace ang nakuha.
Yan. Ganyan lang. Pasok mo.
Okay. O, ayan.
Huwag lang pilitin pigain to dahil baka mag-backflow.
Oo. Yun. Mag-backflow. O, para iwas backflow, wag lang pisilin yung similya.
Pahinay.
Hayaan lang bumaba, no? Oh.
Guide mo lang, pahinay-hinay lang.
Oh, hinay-hinay lang. Okay. Oh, ganyan.
Okay. Yun, tapos pigain ulit pag naka-pee out na.
Hindi ko makaya.
<laughs> Pigain ulit. O, kukunti na lang, kakalahati na lang. Ano yan, pre? Sakto yung ano niya, yung days. Sakto lang, no?
Sakto.
3 days yan. Okay, yan. Ubos na mga kapigmate. Okay. Ubos na. Ubos na. Oh. Yan, pakilala ka naman, pre. Ano?
Ako nga pala si Ariel.
<laughs> Yan, si Ariel.
<laughs> Tapos, pagbunot nyo ng catheter, dapat naka-clockwise na kayo.
DA Bayawan po to. Mayaw. Oh, pagbunot, paano? Ah, clockwise na ang bunot.
Baliktad na. Oh, baliktad na.
Ah, okay. Yung pala, may technique din pala sa pagbunot. So, yan, oh.
Yan.
So, isang botelya lang.
Yan o, landi oh.
Oh. So, yun, walang backflow.
Ito yung landi niya.
Yan, oh, nakakuha pa ng semen.
Ito
So, yun mga kapigmate, natapos na mag-EI si Ariel. So, shoutout nga pala kay Ariel sa DA Bayawan ng Negros Oriental. So, natapos ng EI si Kara mga kapigmate. So, dito sa DA Bayawan mga kapigmate, kung sa iba na alam nyo, kung mag-EI ay dalawang bote lagi. So, dito sa Bayawan, DA Bayawan mga kapigmate, ang ginagamit lang nila, isang botelya lang. So, isang botelya lang, tapos hindi na sila nagpa-follow up. So, yung iba mga nag-EI mga kapigmate, dalawang botelya yon yung inaano nila. Kunwari, EI ngayon na isang bote, tapos kinabukasan isa. Meron naman na yung dalawang bote yata inuubos. So, wala akong idea sa ganun mga kapigmate. Kasi ang dito sa amin, ang pagkakaalam ko lang mga kapigmate ay isang botelya lang. Tapos isang puno lang doon. Pag napuno, pag natapos yon, yun lang yung mga kapigmate. So magaling si Ariel mag EI mga kapigmate. Kasi nyo naman, wala siyang backflow. So, wala siyang backflow mga kapigmate. So maganda ang pagkaka-EI ni Ariel. Mga kapigmate, pagkatapos nyo magpag-EI mga kapigmate, ito, simula ng na-EI mga kapigmate, magbibilang po tayo dyan ng 19 to 21 days. So sa mga hindi pa po dyan sanay mga kapigmate, dalawang cycle ang bibilangin nyo para makasigurado kayong buntis. Kasi sa unang cycle, hindi pa natin masasabing buntis yan kahit hindi naglandi mga kapigmate. Kaya ako, ang ginagawa ko, dalawang cycle lagi ang binibilang ko bago ko check kung buntis talaga o hindi. Pero pag magaganda naman ang katawan mga kapigmate, madaling ma-detect yung baboy kung buntis agad, 1 month pa lang since EI. So lalo na yung mga naka-pure feeds mga kapigmate. So dito sa grower, yung gano'n na ganong sa grower na pakain ko, gano'n na gano'n yung sa baboy natin. 1 month pa lang simula ng may EI, so halata agad natin na buntis. Pero kung yung pakain yung mga kapigmate ay hindi naman maganda, lalo na mga may taho, mga darak, yung may mga sabi natin na yung mga tira-tirang pagkain, so ang hirap hanapin nun, ang hirap ma-detect yung baboy kung buntis or hindi. So tapos dito, may record tayo dito. So lalagyan natin dito kung kailan natin ini-EI, tapos kung kailan dapat yung expected date, kung kailan kapanganakan, tapos kung kailan nanganak talaga. So ito yung record natin.
So medyo malabo kasi malabo ang aking camera mga kapigmate. So ayun lang mga kapigmate. Tapos itong si Kara mga kapigmate, walang standing heat. So hindi siya nag-standing heat ha. So hindi. Wala siyang standing heat na walang standing heat na nangyari. Walang nag-ingay. Hindi siya nag-ingay mga kapigmate na sabihin natin na landing-landing siya, yung nagwawala siya dahil yung paglalanding niya sobra-sobra kaya nag-iingay siya. So walang nangyari dito mga kapigmate. So ito kakakain lang. So humingi ng tubig. So lalagyan ko lang sila ng tubig mga kapigmate. So hanggang dito na lang mga kapigmate. Magandang araw sa inyo. Yan lang.